KINBEN Book 5, Chapter 12. 15 puntos ang lamang ng Batangas Wildcats sa pagtatapos ng unang dalawang quarters ng kanilang exhibition game laban sa nag-imbitang Calapan City Blue Phoenix. Kung iisipin ay hindi naman ito official game, pero para sa mga nakaasul ng jersey ay isa itong mensahe sa kung gaano kalakas na team ang kanilang kakaharapin sa oras na pumasok na sila sa mas malaking liga. Magagaling sila rito sa Oriental Mindoro, pero may mga magagaling din sa kani-kanilang lugar ang kanilang makakalaban. Magpahinga muna kayo. Seryoso ang sinabi ni Coach Isaiah na isa-isang pinagmasdan ang kanyang mga players. Kumusta? Ano ang masasabi ninyo sa kalaban ninyo? Isa lang iyan sa team na makakaharap natin sa Maharlika League. At ngayong darating na Mimaropa League ay dalawang team din mula sa ligang iyon ang makakalaban natin. Dagdag pa nga nito. Si Maki nga ay napaseryoso nang marinig iyon. Ibang-iba nga rin ito sa mga naging paglalaro niya noon na kung saan ay dumarayo siya sa kung saan saan. Ibang-iba dahil parang may sistemang sinusunod ang Batangas. Nag-iiba rin bigla ang play ng mga ito at mabilis na nakakagawa ng paraan para pigilan ang kanilang momentum. Napahinga nga siya ng malalim matapos uminom at imbis na kabahan ay nakaramdam pa siya bigla ng excitement. Hindi ko coach sinasabing talo na tayo, pero mukhang mas kailangan pa nating maging mas magaling dahil kung iisipin, ang team na iyan ay isa sa nakapasok sa semifinals ng Maharlika. Kung gusto nating mag-champion, ay kailangan pa natin silang lampasan. Sambit nga ni Mover at napatango naman si Carlo nang marinig iyon. Maging siya nga ay hindi maiwasang makaramdam ng kaibahan sa mga naging laro niya noon kung ikukumpara ngayon laban sa team ng Batangas Province. Para raw silang lumalaban sa isang all-star team, kahit ang totoo naman ay hindi. Dapat handa rin kayong mabugbog sa laro. Hindi natin kakilala ng personal ang mga makakalaban natin, kaya walang pakialam ang mga iyan kung masaktan tayo o magkandabagsak sa loob ng court. Kung hindi sisilbato ang referee, ay wala silang magiging pakialam sa atin. Sambit naman ni Maki at napaseryoso nga si Marlon magbuo ng marinig iyon. Tama raw iyon at medyo nararamdaman pa nga niya ang mga sikong tumatama sa kanya mula sa katapat niyang si Carlos Duran.
Sa pinakita nitong huling minuto ng second quarter ng kalaban ay gumanda ang ball movement nila at humigpit ang depensa lalo na kay Maki. Isa ring passer si Duran at dahil matangkad ito ay naging madali rito ang maipasa ang bola sa kanyang mga kasamahan. Kailangan ninyong maging mas mabilis pang kumilos. Kailangan ninyong mabilis sa depensahan ng sino mang players nila na makakahanap ng open space dahil kung wala tayong magagawa ay lalo nila tayong matatambakan. Pumangit din ang shooting natin itong pahuli at kailangan din ninyong makahanap ng open space para makapuntos. Seryoso pa ngang winika ni Coach Isaiah at sandali nga rin siyang napatingin kay Ricky Mendez na seryoso lang na nakikinig sa kanya. Mukhang hindi ko na kailangan pang ireserba ang alinman sa dalawang ito. Maglaro man o hindi si Javier ay mas magandang hindi kami matalo ng malaki ang lamang nila. Seryoso pa ngang winika ni Coach Cervantes sa sarili. At ngayon nga ay iniisip niya kung sino ang isasama kina Maki at Ricky sa pagsisimula ng second half. Mukhang panalo na tayo sa exhibition game na ito ah. Wika nga ng matandang si Domingo Duremdes sa kanyang pinsan na marahang napatingin sa bench ng Calapan City. Alam mo, sa paglalaro ko ng basketball noon ay may isang bagay akong palaging sinasabi sa sarili ko sa bawat game. Sambit naman ni PJ na pasimpleng sinulyapan ang kanyang kasama. Na hanggat hindi tumutunog ang final buzzer ay hindi pa pwedeng panalo na tayo o talo. Bilog ang bola at sa bawat laro ko noon ay hindi ko minamaliit ang sino mang kalabang team. Kahit pa winless sila ay hindi ako nagpapabaya dahil may pagkakataong mas masakit ma-upset kaysa matalo ng isang malakas na team. Dagdag pa nga ni PJ na marahan pa niyang ikinangiti. Nang marinig naman ito ni Domingo ay napatango na nga lang siya at dito ay tinawag muna niya si Coach Garvin at pinalapit sa kanila. May ibinulong nga si Domingo kay Garvin at matapos iyon ay sumagot naman ang coach ng Batangas sa kanya. Copy sir, sambit nga ni Coach Garvin at ngayon nga ay makikitang bumalik na ito sa kanyang mga players. Isa-isa na nga niyang kinausap ang mga ito. Pinaghanda na nga rin niya ang kanyang mga players na ipapasok. Huwag kayong magpakakampanteng panalo na tayo. Pwede pa nilang mahabol ang lamang natin. Kaya gusto kong siguruhin ninyo na dodoblehin pa natin ang lamang sa kanila sa pagtatapos ng third quarter. Malinaw ba iyon? Seryosong winika nga ni Coach Garvin at tumango naman ang kanyang mga players. Mas lalo ring naging determinadong pagmasdan ng mga ito at si Duran nga ay tumayo na para ihanda ang sarili sa pagsisimula ng ikatlong quarter. Tandaan ninyo team, malapit na tayo noong nakaraang Maharlika. Kaya ang matalo rito ay hindi katanggap-tanggap. Hindi sa minamaliit ko ang Calapan City team at kahit pwede pa rin nila tayong matalo ay, ang dapat ninyong isipin ay kung ano ang iisipin ng ibang team kapag nalaman nilang natalo tayo sa exhibition game na ito. Seryoso ngang winika ng kanilang team captain.
Gusto mo ga ng sure win, Kapitan? Biglang sabi naman ni Russell. Kaya na namin, Russell. Kasama namin si Lionel kaya manood ka na lang. Napapangiti namang wika ni Duran at tumango naman kaagad si Javier at napangiti. Makalipas nga ang ilang minutong halftime break ay tumunog na nga ang silbato ng isang referee at hudyat na nga ito upang ang second half ay magsimula na. Makikita nga rin ang seryosong pagtanaw ng dalawang coaches sa isa't isa sa pagpasok ng kanilang mga players. Mendez, Romero, Ibanez, Lee at Magbuo ang lineup ng Calapan habang Baez, Santiago, Duremdes, Zamora at Duran naman ang sa Batangas. Habang pumupwesto nga sina Romero at Mendez ay pasimple pa silang napasulyap sa bench ng Batangas team. Kailangang mapaglaro namin siya para malaman ko kung hanggang saan ba ang kakayahan namin bilang isang team. Tila nga pareho ng iniisip ang dalawa at matapos iyon ay pasimple rin silang napatingin kay Lionel. Isang munting ngiti naman ang ibinigay nito sa kanila at dito na nga ipinasa ni Duran ang bola kay Baez. Sa team ng Wildcats ang unang possession ng bola at sa pagdating ni Baez sa kanilang side ay dito na nga rin makikita ang paglapit sa kanya ni Mendez. Si Maki Romero naman ay mabilis na hinarangan ni Santiago habang si Ibanez naman ay marahang naglalakad habang kasabay si Duremdes na bumigla na lang ng takbo palapit kay Baez. Isang screen ang binigay niya kay Ian at dito na nga naganap ang plano nilang switching. Si Mendez nga ang napunta kay Duremdes at si Ibanez naman ay pinalayo ni Baez. Kasunod nga rin ito ay ang palobong pasa nito para kay Lionel. Sinambot ni Duremdes ang bola at hinawakan ito habang nakatingin sa nakaabang sa kanyang si Mendez. Kasalukuyan nga silang nasa kaliwang bahagi ng free throw area at parang tinatansya lang ni Lionel ang kanyang defender. Sa paggalaw nga ng kaliwang paa ni Lionel ay dito na nga siya bumigla ng talon palayo mula kay Mendez. Titirahan nga niya ito ng harapan kaso bago pa niya maitaas ang bola ay nabigla na lang ang mga manlalaro ng Batangas nang matapik ng defender niya ito. Timing. Kailangan kong matimingan ang hawak nila sa bola. Hindi ko kayang i-block ang tira nila pero kung makakachamba ako ng timing ay pwede sigurong may magawa ako. Wika nga ni Ricky sa sarili at ang bolang tumapon ay mabilis namang dinagit ni Ibanez. Kasunod pa nga noon ay ang pagkaripas ng takbo ni Mendez at Romero. Si Lionel nga ay napailing na lang at mabilis na nag-recover mula sa turnover na iyon. Hinabol niya ng mabilis si Mendez kaso habang lumalapit siya ay parang hindi niya ito maabutan.
Paanong ganito nakabilis si Ricky? Naitanong niya sa kanyang sarili at si Ibanez naman ay wala ring tigil sa pagdiretso sa basket habang nasa likuran ang naiwang si Baez. Bilang panimula ng ikatlong quarter ay isang one-handed dunk ang pinakawala ni Carlo Ibanez sa nagpakuyom sa kamao ng mga kakampi niyang nasa bench. Sa pagbalik naman ng possession sa kamay ng Batangas ay binigla naman sila ng Calapan ng isang full court defense bilang pagdepensa. Si Coach Isaiah nga ay napangiti. Kailangang maging malakas ang stamina ninyo. Hindi kayo pwedeng mapagod kaagad kung ganitong klase ng depensa ang gagawin natin. Sabi pa nga niya sa kanyang sarili. Si Baez nga ay bahagyang napatras nang humarap na siya para magpunta sa side nila. Nakita nga niya ang kanyang katapat na si Mendez na biglang ngumiti ng marahan. Parang may kung anong epekto iyon at nang makita ito ni Lionel ay napasigaw agad ito. Ipasa mo sa akin, wika ni Lionel kaso huli na nga ang lahat para kay Baez dahil isang steal na naman ang nagawa ni Mendez at bilisan nga itong nagpakawala ng isang layup. Umalingaw-ngaw na nga lang ang pag-block ni Duran sa ginawa ni Mendez. Ito naman ang nagbigay ng tuwa sa Batangas bench. Maging si Ricky nga ay nagulat sa bilis ang response ng team captain ng Batangas at si Duremdes pa nga ang nakasalo ng bolang tumapon pabalik sa court matapos itong tumama sa board. Muntik na iyon, mabutit malapit pa si Carlos. Nasambit na nga lang ni Coach Garvin at ngayon nga ay tagumpay nang naitawid ng players nila ang bola. Si Lionel nga ay kasalukuyang dinedepensahan ni Ibanez at makikita nga rin si Duran na dinadasik si Magbuo. Hiningi nito ang bola at pinagbigyan naman ito ni Duremdes. Kasunod ng pagsambot na iyon ni Duran ay ang biglaang pagkilos ng kanyang mga kasama. Nalibre nga si Baez nang matakasan si Mendez kaso napaseryoso sila nang nasa harapan na nang namomosting si Duran ito. Iniiwas ni Duran ang bola kaso napalo pa rin ito ni Mendez at agad na pinatalbog ito. Kasabay naman noon ay ang pagharang sa kanya nina Santiago at Zamora. Isang mabilisang trap iyon at dito na nga ibinato ni Mendez ang bola sa sahig ng court. Isang bounce pass ang kanyang ginawa at kasunod nga rin ito ay ang pagsambot ni Ibanez. Napangiti naman si PJ sa ginawa ni Ricky. Nakita mo ga iyon, Domingo? Tatlong steals sa loob ng isang minuto ang ginawa ng anak ni Ate Grace. Magaling siyang mag-timing. Kung sa atin lang napunta si Ricky, mas maganda sana, kaso hindi. Sabi naman ni Domingo na makikitang parang nanghihinayang pa rin sa nangyari. Akala talaga niya ay ayos na ang pagpasok ni Ricky sa kanilang team hanggang sa bigla na lang nagkaroon ng isa pang team ang Oriental Mindoro. Napigilan naman kaagad ni Duremdes ang plano ni Ibanez na pag-pass break. Medyo napaseryoso nga rito si Carlo at marahan siyang nag-ingat dahil parang may hindi magandang gagawin ang kanyang defender.
Hindi na pwedeng makaisa pa kayo, sabi naman ni Lionel sa kanyang sarili at nakita nga niyang nagsidatingan na ang mga player sa side ng Calapan. Akin, bigla namang wika nang dumating na si Mendez at dito na nga agad na kumilos si Ibanez. Isang pasa ang kanyang ginawa papunta rito kaso napaseryoso siya nang hindi man lang sumabay si Duremdes sa kanyang ginawa. Nabasa niya. Mahinang sambit nga ni Ibanez at sa paglayo niya ay siya namang bigla ang paglapit ni Duremdes sa kanya. Dito na nga niya naramdaman na alanganin kung ngayon siya susugod. Kulang din siya sa buwelo kung kaya ipinasa na nga niya ng tunay ang bola papunta kay Mendez. Pagkasambot naman ni Ricky ay isang biglaang pasa ang kanyang ginawa papunta sa ilalim ng basket. Naikutan kasi ni Marky Lee si Zamora at dito na nga napaseryoso si Coach Garvin dahil libreng libre ang pinasahan ni Mendez. Tumalon kaagad si Marky kaso nagawa pa ring makahabol ni Duran sa kanya. Hindi siya nito na block kaso nasira naman ito ang pagpulso niya sa bola. Dahilan nga iyon upang magmintis ang tira nito at kasunod din noon ay ang paghahanda ni Marlon para kuhanin ng offensive rebound. Kaso sa kalagitnaan ng pangyayaring iyon ay napaseryoso na lang si Ibanez nang mawala sa tabi niya si Duremdes. Sina Maki at Ricky nga ay napaseryoso na lang din nang makitang si Lionel ay inunahan si Magbuo na kuhanin ang rebound. Paglapag nga nito ay agad siyang napangiti dahil nasa tabi na rin niya si Mendez at doon ay tumalon muli si Lionel at ibinato niya ang bola kay Baez na tumatakbo na papunta sa kanilang side. Si Maki ang humabol kay Baez kaso isang biglaang no-look pass papunta sa kaliwa ang ginawa nito na naging dahilan upang si Romero ay mapaseryoso na lang habang pinagmamasdan ang sumambot noon. Isang quick release shot naman agad ang pinakawala ni Santiago. Kaso mabilis ding nakahabol si Ibanez at isang block mula sa likuran ang kanyang ginawa rito na ikinatayo ng mga nasa bench ng Calapan. Tumapon nga ang bola palabas ng court at paglapag ni Ibanez sa tabi ni Santiago ay makikita pa ang pagbuntong hininga niya. Muntik na. Mahinang wika nga ni Carlo at makikita naman ang marahang pagngiti ni Coach Isaiah sa depensa ni Ibanez. Malaking factor talaga kung isang two-way player ang nasa loob ng court. Sabi nga niya sa sarili at ang bola nga ay bumalik sa Batangas matapos ang nangyaring iyon. Ang mga players nga ng Batangas ay medyo napaseryoso sa mga naging sequence ng play ngayong third quarter at parang may kung anong mangyayari sa second half na hindi nila inaasahan. Habang binabantayan naman ni Mendez si Baez ay makikita ang marahang pagbuntong hininga ni Ricky at bigla niyang naalala ang sinabi sa kanya kanina ni Larry.
Maglaro ako kung paano ako naglalaro dati. Iyong nag-e-enjoy. Sabi niya sa sarili at nang ikalma niya ang kanyang sarili at utak ay dito na nga dumaloy ang mga ginagawa niyang practice araw-araw sa kanyang katawan. Pinagmasdan nga niya ang galawan ni Baez at sa pagsubok nitong malampasan siya ay dito na nga rin gumalaw ang kanyang mga paa na para bang alam na niya ang gagawin. Nagawa niya ang maharangan si Baez. Sa pagkaliwa nito ay agad siyang nakasabay. Hindi lang iyon, nakasabay rin siya sa biglaang pagkanan nito. Depensa. Ipinamalas nga ito ni Ricky kay Baez at nang ipapasa na nito ang bola ay doon na nga siya umabante at hinaklit ang kanyang target. Naagaw niya ang bola mula kay Baez at nang makita ito ni Lionel ay agad siyang tumakbo upang habulin si Mendez na nakuha na ang possession mula sa kanila. Sina Maki at Carlo natatakbo na sana para humabol ay bigla namang huminto at ngayon nga ay seryoso nilang pinagmasdan si Mendez na nasa likuran na si Duremdes. Sumignal kasi si Ricky na kaya na raw niya at ito rin ang naging dahilan upang hindi mapatakbo ang ilang players ng Batangas. Si Coach Garvin nga ay napaseryoso na lang sa ginawa ni Mendez at sa ginawa ng dalawa nitong kakampi. Ngayon naman ay makikita si Duremdes na nakasabay na kay Mendez. Naging malaking factor kasi rito ang pag-maintain ni Ricky sa bola at nang lumampas na sila sa arko ng tres ay doon naman napatayo ang mga players mula sa bench ng Calapan. Tumalon na nga si Ricky papunta sa basket at dito naman napaseryoso si Lionel dahil wala man lang daw alinlangan ito. Nang mapatingin nga si Duremdes kay Mendez ay nakita na lang niya ang magaang ngiti nito. Masayang magbasketball, hindi ba? Sambit pa nga ni Ricky at hindi naabutan ni Lionel ang kanyang layup dahil sa sinabi niya rito. Hinalit nga ng bola ang basket at sa paglapag ng dalawa ay siya ring pagkuyom ni Mendez at pagsuntok sa hangin. Yes! Bulalas niya at nang tingnan niya si Lionel ay napangiti siya. Masaya akong nakalaban kayo. May bagong dahilan na naman ako para mas maging magaling pa. Wika ni Mendez at nang lampasan niya si Lionel ay bigla na rin itong napangiti nang hindi inaasahan. Mas lalo tuloy ako nanghinayang na hindi kita naging kakampi. Nasabi naman ni Lionel at pagkatapos noon ay naniguro rin siya sa kanyang pinsan ng isang bagay. Mas may dahilan na rin ako para hindi kayo manalo sa laro nating ito. Sambit ni Lionel at pagkatapos ay napatingin pa siya sa papalayo ng si Ricky. Para mas maging magaling ka pa, para sa muli nating paghaharap ay mas lalo akong ma-excite. Masayang winika pa ni Lionel sa sarili.